May pangako nga itong si Anthony Edwards sa Game 2 matapos nga nilang matalo sa Dallas sa Game number 1. Pero bago yan, ipag-usapan muna natin ang mga naging komento ni Luka Doncic about nga sa kanyang fourth quarter heroics para nga buhatin ang Dallas sa panalo. Well, una nga daw, nagpapasalamat siya dito kay Kyrie Irving at sa kanyang naging performance sa first half kung saan meron nga daw siyang 24 points doon. Sabi neto ni Luka, kung wala nga daw yung performance na yon neto ni Kyrie Irving ay sigurado daw na down sila by 20 points sa halftime pa lamang laban dito sa Wolves. And then pagdating na nga daw sa fourth quarter ay kanyang sinabi lang daw sa kanyang sarili na kailangan na nga daw nilang manalo sa labang ito and he has to be better nga daw sa paglalaro in the fourth quarter nang dahil hindi nga daw magandang kanyang nilaro first to third quarter. At ang ginawa lang daw ni Luka Doncic ay he went to his spots in the fourth quarter at kanyang pinangunahan ang Dallas Mavericks to a Game 1 road victory laban nga sa Minnesota Timberwolves. And then sinabi naman ni Anthony Edwards dito nga sa kanyang post-game interview na iba na nga daw ang defensive coverage sa kanya ng Dallas Mavericks kumpara nga daw sa kanyang nakita sa last series laban nga sa Denver Nuggets. Sabi niya, hindi na nga daw super high up ang mga big men netong Dallas kumpara sa Denver. Hindi na siya biniblitz or tinatrap kung hindi drop coverage na ang pagdepensa sa kanya. At actually, madami nga daw siyang open looks na nakuha this game, kaso ang problema nga lang daw ay hindi niya ito na-shoot. Pero pangako niya nga, next time nga daw or sa game number 2 ay he will make the same shots na kanyang namimintes this game number 1. Banggit pa ni Edwards na ang Timberwolves nga daw came out flat sa umpisa pa lang ng laban at parang wala nga daw silang energy. And actually, in the middle of the game ay they found their energy pero bigla nga rin daw ito bumaba. And they played flat nga daw for the rest of the game na. Sabi pa nga neto ni Ant-Man na sa tingin niya nga daw ay medyo pagod nga lang daw siguro sila this game 1 kaya't hindi magandang laruan nila dito nga sa unang game nila laban sa Mavs. At sa tingin niya nga rin daw na ang kanilang naging pagkatalo ngayon ay dahil daw sa kanilang mga sarili, because of themselves, bukod lamang kay Jaden McDaniels. Nilet down nga daw nila ang kanilang teammate ngayon na si Jaden at ang kanyang amazing performance this game 1. Banggit niya pa na they are a step aside nga daw sa lahat ng aspeto ng labang ito against sa Mavericks, meaning halos lahat ng departamento ay naipanalo ng Dallas sa assist department, rebounding, 50-50 balls at marami pang ang iba. Sabi niya, they just have to be better nga lang daw this game number 2. Nag-a-adjust pa nga lang daw kasi sila coming off a very high emotional game number 7 laban nga sa Denver Nuggets. So, yan nga ang mga pangako neto ni Anthony Edwards matapos silang matalo sa Game 2. Sabi niya, they will be better and personally siya daw will make shots na in game number 2 na kanyang namimintes this game number 1.